Hindi mo tinitignan yung mga account mo.
Tinitingnan ko.
Ah, tingnan mo yung mga account mo lahat. Ayan, mega mega shoutout. Yan po uh, si Arbani. Na taga-hulo daw mga X-Men. No? Vlogger daw siya mga X-Men. twenty K na daw ang kanyang YouTube channel. Ah. So bye bye. Ah, supportan niyo po ang kanyang YouTube channel. Kaso di po siya nakakapag-live mga X-Men. Ewan ko bakit. Ah, sa ano mo yung channel mo? Tingnan mo yung channel mo.
Opo, opo.
So bye bye mo yung channel mo. Tingnan mo kung, kung ilan na siya. Tapos mag-live ka.
Opo.
Kasi uh, importante kasi doon yung W H niya. Para makasweldo kayo ng YouTube. Ilan taon, ilan taon ka na?
Ano yan, sir? Ah, bali, fifty-one na.
Ha?
fifty-one na.
fifty-one ka na nagla, nag, ano, nag-YouTube.
Ah,
Tapos nag, nakasweldo ka na.
wala pa.
Bakit? Ay, twenty-one K na, dapat, dapat ano ka na, monetize ka na.
Monetize na ako pero hindi ko na, hindi ko na asikaso yung mga ano ko, wala akong bank account, wala akong ano, wala na ano.
Oh. Oh. Ay, hindi. Mag-apply ka, magpunta ka muna sa YouTube, sa Google.
Sa Google na lang lang.
Oo, sa Google ka muna, mag-ano mo sa Google, ha? Mag-inquire ka muna sa Google. Tapos pag nag-inquire mo sa Google, tignan mo yung ano mo, yung Y T, Y T mo, Y T channel mo, tignan mo siya.
Pero, ah,
Tignan mo kung ilan yung account mo, ito makikita mo lahat yun. Alam mo ba lahat ng mga ano mo sa account mo? Kung bubuksan mo ba?
ah, binubuksan ko rin.
Sa Y, sa Y T Studio, Y, ano, Y T Studio mo, kung ilan na yung, ilan na yung watch hour mo.
Ah, binubuksan ko rin pero um, ngayon na lang ako.
Oh.
Ngayon ko na minsan po nag-ano lang ako, nagtatanong lang ako sa mga content creator kung paano mag uh, open ng mga
Ah, ito, ah, umila. Oh. Oh. Ah. Dapat yan, dapat yan, pag-aralan mo maigi pa.
ah, pero mga mga
Sa, sa, sayang yung, sayang yung kamot eh. Kaya ano, ilan na, twenty?
twenty-five, twenty-five K na yan, oh.
twenty-five K ka na.
Sobra pa, sobra, sobra pa twenty-five K.
Tapos, simula, simula, simula nag, nag-vlog ka, hindi ka pa nagla-live.
Hindi ako nakapag-live kahit minsan.
Kahit sa minsan lang, ay hindi pwede kasi kailangan kasi meron ka, meron ka live kasi yung live mo kasi, eh, yan kukunin yung watch hour ng ano, ng, ng Y T para ikaw uh, makasweldo ng Y T.
Ah, opo.
Sayang yun. Na. Dapat ibinubuksan mo dati, tignan mo tayo, hindi ko na ako, i-inquire mo siya, tignan mo. Manood ka sa mga ano, manood ka sa mga mga nagki-creator para malaman mo kung ano mga proseso.
Ah, tutorial. Opo.
Pero pumunta ka ng ano, ng Google. Mag-ano ka ng Google, tignan mo. Pero sa ang Google mo, gamitin mo yung Chrome.
Ah.
Parang sayang talaga.
Ang, ang laki na ng mga viewers ko minsan meron na mga mga eighty, seventy K, ganyan, meron.
Ah. Oo. Oo, oo, oo. Oo.
Sa Reels, minsan sa Reels, nag-million na ang viewers.
Oh, kita niyo mga X-Men, no? Mas nauna ka pa sa akin nag-live kung mga kung matagal ka na.
Ano lang ako, yung age ko lang, bali, ah, fifty-one na, pero nag-start ako nag mag-vlog-vlog mga, ano lang siguro, mga five years lang.
Oo. Oo. Hmm. Ako nga nagsimula lang ako nag-vlog, ira, ito lang, ito lang, ito lang, ito, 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 ah, ah, twenty-nine. Ito, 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 ito lang, paglagpas ng twenty-two at twenty twenty-four, ah, mga twenty twenty-one. Ganyan lang, mga twenty-one, twenty twenty-two.
Pero nakasahod ka na rin, nakasahod ka na rin, sir, sa, sa Ah, so,
Oo, oo, No. Dapat yan, kasi dapat bago, bago kasi eh, eh, sinasabi ko mga ka-X-Men sa lahat ng ating mga bagong mga viewers, di ba? Bago tayo maging maging vlogger, kailangan pag-aralan mo lahat sa YouTube, kailangan ng mga bagay-bagay, kung ano mga proseso ng YouTube mga ka-X-Men. Yan, siya, yan, yan ang pinimig sinasabi sa akin live mga ka-X-Men. Always, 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 always ko sinasabi lahat sa ating mga baguhan ng mga YouTuber mga ka-X-Men, na kailangan na pag-aralan lahat, pati sa lahat ng mga mga ka- copyright mga ka-X-Men, kailangan pag-aralan lahat. Hindi ka basta mas magiging vlogger kung di mo pag-aralan lahat ng maigi ang uh, lahat-lahat ng mga bagay sa pag-YouTube mga ka-X-Men. Kaya yan ang magiging problema. <laughs> Magiging problema kasi sayang talaga kasi biro mo, dapat dapat sumisweldo ka na dapat yun.
uh, oh, pero lahat ng mga ano ko bro, mga violation ko, natatanggal ko na yan lahat.
Oo. Oo.
Wala na akong, pati na yung mga account ko.
Oo. Oo, sayang.
Indonesia.
Sayang yan.
Bago lang natanggal yung ano ko, ang original content ko, bago lang ko natanggal.
Oo. Oo, oo. Hmm.
Kompleto na ang aking ano ko, meron na ako, complete ng, meron na star, Genesis, subscribe, uh, N S C Mads, pati ads and work, kompleto na.
Oo. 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 Oh, sayang.
Full setup na yan lahat.
Oo, sayang. Kung naka-set up na lahat yung ano mo, yung yung ano mo, yung channel mo, wala nang problema pag naka-set up lahat.
Oo. Di ba, ano ang requirement nun para pag-set up natin? Ano?
Hindi, kasi ito, ito gagawin mo sa YouTube. Punta ka muna ng YouTube, kasi makikita mo ang requirements dun eh. Makita mo, magtanong ka, mag, oo, kung hindi mo siya maintindihan, magtanong ka sa mga ano, sa mga nakakaintindi, marami siya.
Ah, doon. Uh, website na lang ako doon.
Kasi ako, yan, yan, yan ang pinag-aralan ko bago ko naging vlogger. Pinag-aralan ko lahat sa, sa YouTube lahat. Lahat-lahat kung ano mga proseso, pinag-aralan ko lahat yan. Kasi, oo.
Kasi dati, hindi man ako dati vlogger, tapos mayroon kasi nagre-request sa akin mga mag, mag, magtaga-taga ng mga, minsan mayroon mag, magbili sa akin ng mga itak.
Oo. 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 Hmm.
Tapos yun, pagkatapos ko yung gagawin, is eh, ito test cut ko yun muna, tapos pagkatapos ko na yung test cut, bago ko yung mapasitin.
Oo. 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 Oo.
Tapos doon, ay magtagal na monetize ako doon.
Ah, sayang talaga no.
Ah, sabi ng mga, mga, mga followers ko,
Oh, nung na-monetize ka, nag-file ka ng account mo sa ano, ng ads mo.
wala.
Aroy, sayang.
<laughs> Tagal na, ang dami na, nanghinayang talaga yung ano ko.
Oh, sayang.
Tagal na yun.
Sa akin yan ah. Baka kasi sumisweldo ka ng mga thirty mil, fifty mil na.
Oo. Ganun, mga sixty, ganun, makakuha ng mga
Sayang talaga. Oo. Oo. Ako basta ako nag-start ako ta, mga twenty twenty-one, twenty twenty-two, mga ganyan. Pero di, ah, dati na ako may account, di ko lang ginagamit yung account ko. Kasi di pa ako yung marunong yan dati. Oo.
Ako rin ganun din ako.
Marami akong mga kaibigan, mga YouTuber, mga vlogger, diyan ako sa kanila nagpaturo. Tulad sa nagchat-chat, nagchat-chat kami, gano'n ka, sa G C namin, ganyan, gano'n sa akin. May mga taga U S A, mga nag-ano sa akin. Yan, tapos may humahawak sa akin na ano, isang creator, na ganyan. Yan, yan ang mga nagtuturo sa akin, gano'n yun. Dapat meron ka siyang, punta mo, punta mo siya, no, si Kapitana Binosa, tapos banggitin mo ang pangalan ni X-Men C T V Vlog. Punta mo sa channel, sa channel, i-research mo, Kapitana Binosa. May ballpen ka, isulat mo, isulat mo.
Kaya na binusa. Wala.
O, tapos, tapos, i-research mo yung Kapitana Binosa. Makikita mo siya, bakla yan, bakla siya. Taga, taga ano siya, taga, taga Mindoro siya.
Ayan, nagti-teacher, na, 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 pwede mo yung gawin maging teacher. Ayan, naturo sa akin lahat-lahat. Pumunta ka sa channel niya, nagla-live yan sa gabi. Tsaka sa araw. Alas dos ng, ng hapon nagla-live yan. Tapos sa gabi naman, mga ten o'clock ng gabi. Dalawang beses siya mag-live sa isang araw. Punta mo niya, Kapitana Binosa, makikita mo yan. Isa yung YouTube niya. Naka, ang kanyang, ang kanyang picture niya na baklang black talaga siya, nakasando, nakasando siya, naka-lipstick na pulang-pula siya. Kaya naman yung picture, makikita mo Kapitana Binosa. Kung, kung meron kang data. May data ka ba sa inyo? Meron ka bang wifi?
Oo, malakas ang
Oo, oh, yung walang problema kung malakas ang wifi mo. Na. Punta mo sa gabi, tapos banggitin mo pangalan mo. Ako, ikaw mo, uh, kaibigan ni, ano, ni X-Men T V Vlog, taga sa Zamboanga ka mo.
Ah,
Eh, baka sabi mo, kaakap, baka pwede naman ako ninyo uh, turuan sa akin kasi ako monetize na ako. Uh, hindi ko alam kung paano gagawin ko. Yan. Tapos bibi, isasama ka niya sa G C, ito kayo mag-usap sa G C.
oo.
Makikita ko, makikita kita ron.
Wala.
Pag kung pumunta ka ron. I-search mo lang Kapitana Binosa. Tapos banggitin mo yung pangalan ko, X-Men C T V Vlog. Yan, makikita mo na yan. Ha? Kilalang kilala ako nun.
Ah.
Lahat-lahat yan. Kasi marami ako mga, marami kasi ako mga kaibigan ng mga vlogger at saka, saka kami, may mga G C kami. Kaya kaya kung hindi ka marunong, tuturuan ka nila. Kaya pag pumasok ka sa G C, tuturuan din kita. Ako rin magtuturo sa'yo pag pumasok ka. Pa, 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 ay, mayang gabi, may live ako mamayang gabi. Gusto pumasok ka. Hanapin mo yung pangalan ko, X-Men C H T V Vlog. X-Men yun. Makikita mo siya. Ah, pumasok ka sa live ko. Lahat ituturo ko sa'yo lahat sa, sa pag-live ko. I-content natin sa vlog ko mamaya. Okay, di ba? So, maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. At thank you very much sa iyo sa uh, yung pagkausap sa akin. At uh, ayan, bago natin kaibigan dito sa Zamboanga. Vlogger din. Kaso, sayang yung kanyang account, napakalaki kan at monetize na daw siya, mga X-Men. Dapat natin siyang turuan. At uh, mamaya, pag pumasok sa live ko, tuturuan natin siya. Diba? I-content natin yan. Okay? So, maraming maraming salamat sa inyo, mga ka-X-Men. At uh, mega mega shout out, magandang magandang hapon sa inyo lahat dyan. At uh, ito pa si X-Men dyan, nagpapaalam sa inyo. At uh, maraming maraming salamat sa iyo, bro. Thank you, thank you very much sa iyo. At uh, bye-bye and God bless you. Bye-bye. Alright!